Jun, ba't wala kang jacket ngayon?
Hmm. Wala, eh, ikaw?
Gusto mo bigyan kita ng jacket?
Sige tol, wala kang jacket, oo.
Wala akong jacket eh. Eh mga tol, welcome po sa isang episode ng Wasak. Ang bisita natin ngayong gabi, walang iba, kundi ang TV5 princess na dati ay prinsesa ng mga pusa, ngayon ay undercover.
Iyon. Iyon.
Si Mona Arci Muñoz. Magandang gabi, Mona.
Thank you. Maraming salamat.
Ano ba tawag sa'yo, Mona o RC?
Yung mga kaibigan ko, Mona.
Mona.
Mhm.
Showbiz, RC.
May tanong ka kanina tungkol sa buhok niya.
Totoo ba yung buhok mo?
Oo.
Hindi.
Hindi? Ang ganda ng buhok mo ano?
<laughs> Hindi siya totoo.
Anong tawag sa ganyang style?
Oo.
<laughs> After make-out style. <laughs> Hindi.
<laughs> Ayun, yun, oo.
Yung ginulo na yung buhok. Yung ginanon ka na. Hindi, pero kagigising ko lang. Kaya ganyan. <laughs> Ganyan siya.
May na-imagine ako bigla.
Oo.
Yung tipong bagong, ano, bagong
Gising, bagong gising,
Gising.
gising.
bagong gising, ano.
Bagong gising.
Ginanon kapag pagbabagong gising.
Oo.
Oo, pag ganon.
Ikaw ba naggaganon ka pa?
<laughs>
May opening ba sa undercover? Kailangan ba ng trabaho? May kailangan ng trabaho sa undercover? Kasi may mawawala ng trabaho ngayon.
Oh, kailangan. <laughs>
Mm. Nag-prepare ka ng role mo sa undercover. Eh, ballet teacher? Ano ba alam mo sa ballet?
Wala. Wala akong alam kahit na ano sa sayaw.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Tapos 2 araw lang after StoryCon, nag-taping kami kaagad.
Shoot ka agad.
Mm.
Mhm.
Eh, nung nagbabagang bulaklak kami, dun ako talaga, kasi sayaw din yun eh. Show namin, yun yung show namin ni Ritz.
Mm.
Oho.
Mm.
Pupunta tayo dyan mamaya kasi
Mm.
Ba, dati.
mahirap din na role yun. Kasi nakakamison kayo palagi at nasa ilog lang kayo lagi, di ba?
Mm. Oo. Oo,
Kaya nga eh.
At
oo.
Oo.
nakaupo kayo sa mga bato-batuhan.
Pero bilang director naman namin, si Direk John,
Oo.
Mhm.
Mm.
so tiwala naman kami na kung hindi naman niya kami lalagay doon sa medyo malaswang ano, hindi.
Mm.
Yun ang akala mo.
<laughs>
<laughs> Oo. Hindi, medyo daring yung role na yun and for a primetime show.
Mm.
Medyo matindi yung matagal-tagal na tayo hindi nakanood ng dalawang babae na nakaputing kamison, na see-through, na nasa ilog.
Mm. Oo, kamison 'no, nasa ilog. Oo, nasa ilog, oo.
See-through. <laughs> Oo, pag nabasa.
Wala bang dumating na mga katulad ko, may bigote parang gumaganon-ganon sa mga
Oo.
Bawal
puno?
Ng mga
tao.
Yung mga gano'n.
Hapon, ganyan.
Bawal.
Mhm.
Bawal ang tao nung sinut namin yun. Yung mga sa cameraman.
Direktor lang nandoon tsaka cameraman.
Mhm.
Oh, pero yung mga nakikiusyoso, Oo, kasi hindi ako sanay eh.
Mahirap ba yun para sa'yo?
Tapos sobrang stricto ng magulang ko.
Oo.
Wala naman yata sanay na nakababad ka lang sa ilog buong araw eh, di ba?
Oo.
Tapos isipin mo, buong araw namin
Pero
Mm.
sinhoot yun, tapos parang 5 minuto lang pinalabas.
Oo, at saka TV, hindi ka naman pwede ipalabas sa
Mm.
Oo, oo.
TV yung gano'n, 'di ba?
Conservative kasi yung family ko eh. Sobrang strict na ng airpods.
Mm.
Mm.
Kaya, di ba?
Compare natin yon sa role mo sa Felina na bilang...
Balot na balot naman.
Pero ibang klaseng balot yon, masikip na balot kasi yun eh.
Oo, mainit 'yun 'no?
So, init. Init nun.
Prinsesa ng mga pusa. Ganyan. Ikaw ba nag-research ka sa mga kapusaan para sa role na yun?
Oo.
Mahilig din ako kasi sa pusa.
Ah, parang si Jun din.
Oo. Ayun, mahilig ako sa pusa, eh.
Mm. Mm.
Oo.
Ano yung first impression mo nung nakita mo si RC?
Di talaga ako. Sabi ko, "Ang ganda mo pala talaga sa" Oo.
Mm. Ako din, nakita ko, nauna kaming nagkakilala sa isang bar.
Mm, mm.
Mm.
Pero wala akong na-absorb sa sinasabi niya sa akin kasi nakatingin lang ako sa mata niya.
Oo, alam mo na na
Naka-contact lens ka ba nun?
Wala.
Talaga? Ba't parang iba yung mata mo ngayon?
Ewan.
Mm.
alam mo na mula bata ka alam mo na na magiging artista ka?
<laughs> Hindi.
Mm.
Kasi alam na nila, "Ay ganda mo, ah." Lagi kang ina-appreciate ng mga ano, eh, oh.
Hindi. Kasi so, ano ko nun eh. Mahiyain, hindi ako, nandiyan ako nasa sulok,
Mm.
Mm.
tahimik lang. Hindi ko talaga naisip na mag-aartista ako.
Mm, paano 'pag nasa sulok ka? Nakaganon ka?
Ganito lang.
Mm.
Ganito lang.
Nakagaganon.
Oo.
<laughs> Gumaganon. <laughs>
So, ilang taon ka nung nag-first ka na mag-try sa industriya?
16.
16.
16.
Mm-hmm.
Mm.
Yun ba, siyempre 16, ano yung mga nasa isip mo nun? Parang meron ka bang certain roles sa gustong makuha at that particular point in your career
Mm.
Noong time na yun, wala pa.
age? Mm.
Ang nasa isip ko lang, parang, sige, nandito ako, gusto ko tong gawin. Bilang yun din kasi yung course ko sa
Mm.
Mm.
college. Sabi ko, sige.
Ang acting?
Oo,
Mm.
Mm, mm.
theater.
Theater, uh-huh. Hanggang ngayon ba enrolled ka?
At tapos na.
Wow.
Ano 'to sa UP, sa
Mm.
Galing. Naging teacher mo ba si Tony Mabesa?
Ayun. Hindi ko na siya inabutan na
Mm-hmm.
Mm, mm.
nagtuturo siya eh. Pero marami akong professor na inabutan.
Mm-hmm.
Tulad ni?
Na Sir Alex, Cortez, Ogie, bago siya mawala.
Mm-hmm. Kaya ka pala ganyan.
Mm, mm.
Bakit?
Hindi, di ba? Sila Uge, ganyan.
Teatro, eh. Mm, malulupit, eh.
<chuckles> Pero sobrang magandang experience yun kasi hindi
Ang galing, galing.
Mm-hmm.
siya madali.
Si Anton, naging teacher mo si
Naging teacher ko si Sir
Alam,
Anton Juan?
Anton. Oo!
Oo.
Parang lagi kasi siyang wala eh dito sa bansa.
mas
Napagalitan ka niya?
nasa Greece lagi.
Hindi, mahilig daw. Oo, lagi nasa Greece.
Sino mahilig magalit na ano?
Lahat naman sila mahilig magalit.
Uy, pero unang-unang namura ako ng director kay Sir Alex.
Pero oh.
Kasi late ako. Kasi ang hirap pa, may klase ka, tas may rehearsal.
Mm.
So, pagpunta ko,
Pero, okay,
ganun talaga.
Gano'n yung kultura sa teatro, eh, 'no?
nauna ka, RC, nauna ka mag-TV bago magteatro.
Mm. Hindi. College na ako nung pumasok ako.
Na pumasok ka.
Buti hindi mo nakuha nila yung kakasigaw nila, yung lagi silang galit tsaka sigaw, parang
So,
Oo, alam, pero sabi, kasi ate ko graduate din siya ng teatro doon.
laging ngarag. Oo. Ng theater, mm.
Sabi niya, buti daw hindi ko inabutan yung sobrang terror. Nag-mellow na silang lahat eh.
Mm.
tumanda na kasi.
Nagkasakit, <laughs> tapos tumanda na.
Oo.
So, <laughs> uy, Sir Ogie, sumalangit nawa.
Na-stroke na yung iba. <laughs>
Pero, Hindi ba sobrang
Wag naman ganun. Wag ganun.
Sorry, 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 tawa-tawa ako.
Sorry, sorry, sorry.
since
<laughs>
Sorry.
experience mo na yung rigor and discipline of theater, hindi ba mas madali na lang itong ginagawa mo para sa TV?
Oo, mahirap talaga yung teatro.
Mm.
Sobrang disiplinado kami dun eh.
Mm.
Kaya hindi ko alam ba't ako <laughs> ganito sa TV.
Oo. Pampered ka sa TV, eh.
Oo, sobra. Doon, ano,
Ikaw magme-makeup sa sarili mo.
ikaw magtitimpla ng kape mo, ikaw, Skyflakes lang kayo.
Oh.
Dito, kung,
Hindi, ano yung pagkain ng ano, pusa, pinapakain, sabi ng isang...
Pagka oo. Sa mga independent director, 'di ba?
Oo.
Oo.
no, kami Skyflakes naman.
Bakit seryoso talaga yung Skyflakes na 'yan?
Seryoso, Skyflakes.
Baka naman kasi pag nagda-diet ka, Skyflakes. Kami rito,
Bakit
Skyflakes.
adobo talaga, tsaka maraming kanin eh.
kailangan Skyflakes 'pag teatro, ba't gano'n?
Di ko alam eh. Basta, siguro yun lang yung kaya ng, kasi wala masyado namang budget pag ano ka eh.
Oo.
Since nag-aral ka ng theater, meron ka bang minsan na ibang mas magaan na pananaw sa ginagawa mo sa telebisyon na parang it's not as challenging as the acting I do on stage?
Oo.
May gano'n ka bang perspective?
Hindi naman. Minsan nga nadadala ko kasi ang sa teatro, more sa audio, more sa voice.
Voice, oo.
Kapag sa TV, mas mini-minimize yung oo eh.
Mga nuances, oh.
So, actually, mas madali siya.
Mm. Magaling ka ba mag-walling na? Walling?
Alam mo, isang beses nag-walling ako, napansin nga ni Direk John yon.
Mm.
Mm.
Hmm.
Parang yung eksena si Derek, kinuha na siya ng mga ano, ng mga kidnappers.
Oo, mga kidnappers, oo.
Mhm.
Tapos ako nakakadena, sabi ko, naisip ko bigla, gusto ko mag-walling.
Ayun, ang galing, galing.
<laughs> Tapos after na eksena, so parang
Sabag
Nakaganyan ka talaga yung
hindi makukumpleto yung walling pag walang ganun eh.
Ayun.
Kapag yung walling mo ganun lang, hindi, ano,
<laughs> Eh, hindi siya
Dapat may gano'n.
kailangan may isa, kahit isa na ano, ganun.
walling, eh, oo. Oo.
Tapos sabi ko, Direk, nakapag-walling ako!
<laughs> Pangarap mo pala yun, mag-walling?
Oo, kasi hindi ko pa nagagawa mag-walling. Parang pag kunwari, Direk John.
Sino yung director ng time na si Topel? Oh, ano sabi ni Direk John?
Direk John, sabi nga niya, nag-walling ka!
Hmm.
Nag-walling ka! Sabi ko, nag-walling ako!
Ano pakiramdam mag-walling?
Kakaiba, kasi syempre, mga veterano <laughs> nag-walling. Tapos hindi ko talaga, hindi ko naman,
So, veterano na rin ako,
Hindi.
oh, nag-walling ka?
nag-walling ako dun sa ginawa oo, nag-walling ako dun sa ano na
Wala siyang choice, nakakadena siya eh, di ba? <laughs> Walling lang talaga.
Nakakadena ako. Tapos yung, oo, yun yung pinakamagandang naisip ko na gawin na pag nakakadena ka, anong gagawin mo eh?
Mhm.
Wala ka nang, <gasps> ganun na lang.
Mhm.
May ginawa tayong walling, 'di ba, yung taong grasa. Iba yung pakiramdam, eh, parang feeling mo ang galing mo, eh.
Wala naman, wala ka namang walling doon, tol.
Oo, feeling ko magaling.
Wala ba? Ay, naggaganon lang pala ako.
<laughs>
Kuskus ka lang doon eh.
<laughs>
Maaari bang paunlakan mo kami, no, dito sa WASAK?
Mm. Oh, 'yan, oo, oo.
Dahil ay tradisyon po namin na pag may bisita kaming actress, no?
Oo. Ay, kailangan umarte.
Oo.
Pakita yung pag-arte, oo.
Marte at
Mm.
pwede bang yung eksena ay, ano ba yung ayaw na ayaw mo na ginagawa sa'yo ng isang lalaki?
Oo, ano.
Siyempre, yung pinakaayaw mo, yung mahuhuli mo na may kasama.
Oo.
Ayan, oo.
Nangyari na sa akin yun.
Ay, ganun?
Ayun, oh.
Hinabol ko eh.
Hinabol mo tapos?
Hinabol.
Tayo-tayo lang naman di.
Oo.
<laughs>
Sino yun?
Sino ba 'yan?
Hinabol. Yung una.
Ay.
<laughs> Yung una.
Okay, imagine mo na siya yung una
Hinabol mo?
Na siya yun.
mo kunyari. Yan.
Oo.
Parang pwede mo mang i-relive yung eksena na yon na parang, kunyari may pagkakataon ka na i-confront siya, ganun.
Hirit sana ako. Sige, kunyari, oh.
Nabol.
Nahuli mo siya. Ayan,
Nahuli.
Nahuli kita, may kasama ka, iba.
oo.
Oo.
Yan, ganun na lang.
Kunwari, holding hands kayo. Yan.
Pwede namang hindi lang holding hands.
Oh, pwede rin, kunwari, palabas kayong sinihan.
Be, be.
Ayan.
Ganyan.
Motivation. Maganda yan. Galing ni RC talaga.
Motivation, maganda ha.
Okay.
Pwede kami dito. Okay, game.
Dapat may best friend din ako, parang kasama ko. Ate Lisa, halika, dali.
Ay, may kasama ka, oo.
Yes, si Ate Lisa.
Sama ka na, dali na.
Oo,
Pipigilan mo ako
Ayan, yan, yan.
pigilan mo.
ha.
Ayan. Oh, kailangan ng motibasyon eh.
Pipigilan mo ako ha.
Okay, ready, ready.
And!
Pipigilan mo ako ha. Okay, game, game, game.
Rolling, camera. Action!
Be, ang ganda ng
Uy, gusto ko mag-ice cream.
Oo nga, oo nga.
palabas.
Halika na.
Uy!
Ulitin natin yun, ah.
Kumpare ko.
Boyfriend ka ba?
Cut, cut. Okay. <laughs> Ay, isa ba? Isa ba? Okay.
Game.
Kunyari, naabutan si June na may kasamang ibang lalaki.
<laughs> Sandali lang.
May husband's kumpare. Yan ang title nitong ano,
Ayan. May husband si kumpare.
Alright.
programang to. Ready? Sequence 1. My husband's kumpare. Action!
Pare, ang ganda ng palabas.
Halika na. Ganda daw yung bagong movie
Oo nga eh. Ganun talaga
Oo, ulitin
ngayon, di ba?
yun. Ay!
tayo, ah.
Kumpare ko, kasama ko sa trabaho. Padre, ang
Siya ba ang misis mo?
aking kasintahan.
Ah.
Ano?
Siya ba? Pigilan mo ako.
Magkaibigan lang kami.
Halika na, pumunta sa ibang lugar. Ano mo nagawa to?
Parang masakit yung
<laughs> Nag-shower siya!
Sorry, sorry. Tumalsik.
Nag-shower!
Handang-handa na siya. Nakakatakot ay sampal. Sorry, sorry. Sorry, sorry.
<laughs> Naiyak ako!
Natakot ako, bubuelo ka eh.
Ano?
<laughs> Nararamdaman mo na.
Oh, may mga ganito pa. Hindi nga eh.
Tatagalin mo muna yan.
<laughs> Tinatago ko nga eh. Oh, tinatago ko, oh. Oh, hindi ako...
Sige, sabay, sabay, sabay.
Huwag ka na masyado mag-dialogue, June. Kunyari, parang ano lang, Ronnie Lazaro.
Kaya, yun yun, oo. Ronnie Lazaro, oo.
Mata lang talaga.
Oo.
Ready?
Sige.
Camera. Action!
Halika na nga.
Pare, ang ganda ng palabas, pare.
Late na nga tayo eh.
Ulitin natin 'to, pare, ah.
Oo nga. Kasama ko sa trabaho, kumpare ko.
Ay.
Ang aking kasintahan.
Tama.
Kasamahan mo lang yan.
Oo eh.
Hindi ako naniniwala sa inyo!
Eh, magpapaliwanag ako.
Hindi ako naniniwala!
Magpapaliwanag ako.
Lumayo ka, huwag mo akong hawakan! Huwag mo akong hawakan!
Magpapaliwanag ako.
Huwag na, pare.
And cut!
<laughs>
<laughs> Ang ganda ni Bart.
Ang galing, galing.
Ang galing ni Bart. <laughs> Mag-compare.
Galing, galing.
Hindi, okay na.
Dapat tuhog yun eh. Kaya lang, sorry Bart,
Galing, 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 galing.
Naubos yung tubig eh.
natawa. <laughs> Uy, teka.
Galing, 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 galing.
Naubos eh.
Uy, tinamaan ka ba doon sa tubig?
Naubos, naubos.
Bart, Bart, pagawa ulit no ano.
Bart pa, isa pa, sorry.
Oo.
Buti pagdating sa akin, naubos na eh.
Oh, thank you.
Oo, galing, galing, galing.
Oo, galing, galing, galing.
<laughs> Nakakatawa ka.
Pero alam mo pare, natakot ako kanina. Naramdaman ko yung ano niya eh.
Pero
Yung pressure niya.
Siyempre, pro na yan eh.
ganito ka eksena.
Naramdaman, ang galing.
Bro, eh kayo nga.
Oh, pro to eh.
Bubuelo siya, men, eh. Yung,
Madali lang ba, dumating ba sa point sa career mo na ang dali lang i-switch on? Na parang iyak ako, ganun.
magagalit ako.
Yung, ay, may techniques.
Ito, pansin ko ngayon. Pansin ko ngayon, nagiging glassy na yung eyes mo.
Ano?
Kanina, bago yung sa huling take, naramdaman ko na na parang seryoso na siya eh.
Naramdaman mo, no? Mm.
Yung bubuelo na to eh. Sabi ko, masakit to pag sinampal ako na ito.
Ang tindi, alam mo, matindi kay RC.
Oo.
Hindi lang ba sa workshop yung dinaanan niya, nagkurso talaga.
Oo. Kurso niya yan, well.
Oo, matindi yun.
Tsaka dumaan niya sa mga malulupit na profesor ng Universidad ng Pilipinas.
Mm. Okay, medyo seryoso ang tanong ah. Sinasabi lagi ng ibang mga artista, yung acting is truth. You find your truth. Pwede mo bang maipaliwanag yun in practical terms?
Ang siguro ibig nilang sabihin, yung ilalagay mo yung sarili mo doon sa eksena.
Mhm.
Kasi mahirap humugot from the past eh, which is usually ginagawa ng ibang artista.
Mhm. Mhm.
Or minsan ako ginagawa ko rin, pero mali.
Oh, mas luma ang ano na yun.
Oo.
Oo.
Kumbaga dapat hanggat kaya mo na i-feel yung character mo na nandoon ka. Ako ganun kasi ginagawa ko eh. Depende kasi may kanya-kanyang technique silang ginagamit eh.
Mhm, mhm, mhm.
Yung sa'yo, no acting please.
Kasi,
Di ba? May ganong ano rin, di ba?
depende. Kasi minsan hindi ko rin magamit mailagay talaga yung sarili ko. Lalo na pag masaya ako.
Mhm.
Tapos kailangan ko maging malungkot sa isang eksena o kailangan kong umiyak. Kaya sabi nila, huhugot ka from your past experience na personal mong experience.
Oo, mm, mm. Paano yan? Eh kung medyo relatively, wala ka pa naman masyadong
Eh, paano?
Paano kung
Oo.
pinagdaanan.
16 years old ka pa lang
Yun
Mm.
nagsimula?
mismo, di ba? Parang ang hirap. So, kailangan minsan ilagay mo talaga yung sarili mo doon sa sitwasyon para maramdaman mo.
Mm.
Meron akong kakilala, bata, hindi talaga niya alam eh.
Mm. Mm. Si Ryzza Mae?
Si ano, si Charming, yung Princess Charming, dating Batang Bakekang.
Mm.
Sabi ko, paano mo nagagawa? Kasi ako yung kontrabida niya dati.
Na umiiyak siya?
Ang bilis niya, ang bilis. Yung talagang, sabi ko, na iniisip mo? Iniisip daw niya, mga pinapatay na manok niya.
Sinwitch on. Hmm.
Ay, may alaga siyang manok.
Ah.
Yun lang daw iniisip niya. Ang bilis. Tas hagulgol talaga. Kaya minsan, pag kontrabida yung bata, hindi ko siya magawang...
Oo.
Pero yun ang truth kasi niya, di ba? Hindi niya truth yung Maguindanao Massacre. Mas malapit sa kanya yung trahedya ng namatay na
Oo.
Oo.
manok.
Oo.
Eh, paano kung
Theater ka, seryosong ano to. Pero minsan nare-reconcile mo ba itong mga bagay na to? Tapos mag-host ka ng something like yung Wowowillie, yung ganyan. May nakikita ka bang conflict sa ginagawa mo?
Ako wala.
Mm.
Para sa akin, basta't gusto kong gawin, gagawin ko talaga eh.
Mm-hmm, mm-hmm.
kung masaya ka lang, no?
Kung saan ako masaya, gagawin ko talaga eh.
Oo. Pag stress na,
Kasi madaling trabaho actually yung hosting eh. Unang-una, pasok ka, hindi naman maaga.
Sigaw ka lang.
oo.
Mm-hmm.
Tapos mo, tanghali.
Tanghali, oo.
Mm-hmm.
Meron ka na agad 50 mil.
Ang puhunan mo, boses lang.
Mm-hmm.
Tapos hindi naman ikaw lahat ng parte kasi madami kayo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nung in-offer sa akin yun, oo naman.
Mm-hmm.
Oo naman. Gusto ko rin syempre matry lahat yan habang bata.
Mm-hmm.
Andito na rin naman.
Sinong mga artista yung pangarap mong makasama sa isang project?
Ah, hindi ko pa nakakasama nga yung superstar. Si Miss Nora Aunor, hindi ko pa siya nakakasama.
Superstar. Pero excited ka na makasama siya.
Marami. Oo, bilang pareho naman kami nasa TV5.
Nora Aunor, cheers tayo.
Cheers!
Ayan, ayan, ayan. Your Honor tayo.
Mag-training ka na.
Cheers! Oo nga eh.
Oo, oo.
Alam mo ba, Tol, may attempt siya noon na sumali sa isang beauty pageant.
Mm.
Bakit?
Sabi ko nga gusto kong subukan lahat.
Kaya nakapasok siya sa Binibining Pilipinas. No?
Mhm.
Miss World.
Tama ba? Miss World pala, sorry.
Mm.
Bakit?
Gusto ko kasi subukan lahat eh. Sabi ko sa sarili ko,
Mm.
Mhm.
bago ako tumanda at hindi ko na magagawa yon,
Mhm.
Mm.
gusto kong gawin lahat ngayon. Yung Miss World, yun talaga yung gusto ko.
Pero nag-train ka talaga for Miss World?
Kasi wala pang nananalo na Miss World na Pinay eh. So parang sabi ko, wala pa.
Wala pa ba?
So sabi ko, baka ako, malay mo, ganyan.
Wala pa.
Kaya gusto kong subukan.
Mhm. Mhm.
Eh nung nandun ako, ibang experience din siya eh. Parang ang layo niya sa hosting, sa teatro.
Mhm.
Kasi doon talagang kailangan pag lumabas ka sa tao, preparado ka.
Mhm.
Hindi ka pwedeng anga-anga. Nakakatulad ng hosting, feed sa'yo lahat.
Mm.
Mhm.
Andyan lahat. Pag acting, feed sa'yo. Ito, sarili mo.
Sample ka, kaya mo yung ganyan?
Iba sa Miss World, yung normal daw.
Mm.
Yung ganito, nakaganyan.
Normal? Hindi yung nakakagat ka na parang,
Dapat sa Miss World mas natural. Kasi di ba binibini ganito eh.
pwede. Mhm. So, ganon.
Ang Miss World pala, yung natural lang.
Ah, okay.
Sabi nila, oo.
Hmm.
May ano rin pala yun, ano?
Ako rin, pagdating ko, wala akong alam eh. So ginagawa ko ganito, sabi, ganun daw.
Mm. Mm. Ganon.
Oo.
Tapos na-train ka na ba sa, first of all, thank you for that question. Yung gano'n, ano?
Oo, may gano'n na.
Hindi, alam mo bang hindi dapat pala magte-thank you? Pinahirapan ka sa isang tanong, papasalamatan mo pa sila.
Ayun 'no, oh.
Ba, suplada.
Di ba? <laughs> Hindi niyo sabi sa amin.
Oh, sinabi sa Miss World.
Tapos yung kamay, kailangan ganyan. Hindi ako actually
Mhm.
Paano, paano, paano?
na-train eh. Dapat daw pag nakapamewang oo, labas.
Yung ganon.
Oo, hindi dapat.
Nakaganito?
Maganda yan, ah.
<laughs> Ayan, ganyan. O, tapos nakagilid dapat yung legs.
Mm.
Naman.
Bawa Willie, tol.
Maganon-ganon lang sila.
Oo, ganyan.
Ah, bawal ang willy.
<laughs>
Ah, gano'n, gano'n. <chuckles>
Pwede. Kasi normally, hindi lahat ng mga nagnanais maging beauty queen ay nagbo-vocals para sa isang banda.
Mm.
Okay, banda mo ay pangalan, Philia.
Ayan, Philia.
Ano ba to? Philia parang love, di ba?
Love.
Oo.
No? Or pilya ka lang talaga na.
Yun din, pwede yun.
Ayun, oo.
Mm.
Kaya ako talaga naisip nga yung pangalan kasi bilang babaeng bokalista,
Mm-hmm.
Hmm.
Pilya, at saka Philia, na Philia na love.
Philia.
Mm.
Philia lang, oo.
Oo.
Sa dami ng ginagawa mo para sa 5, may oras ka pa ba masingit yung mga bagay na yan?
Nakaka
Oo.
Mm-hmm.
Para nga sa akin, kung talagang gusto mo isang bagay, talagang gagawa ka ng paraan para magawa mo yun eh.
Mm-hmm.
Mm.
So yung mga free time ko, ang taping lang naman namin ng Undercover, MWF, tapos kapag may mga promo kami, mga Sabado or Linggo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Usually ang gigs, Friday, Saturday lang naman eh.
Mm-hmm.
Mm.
Ano ba tugtog na Philia?
Para safe rock. <laughs> Kasi iba-iba eh.
Rock.
Mm.
May mga ginawa kaming kanta na
Bohemian Rhapsody, gano'n.
<laughs>
Mm-hmm. Kunyari, yung ganyang mukha, may banda, mas magiging attractive ba siya sa'yo?
Oo. Oo. Mm.
Or iba pa rin yung pag nakakausap mo?
Oo, depende pa rin pag nakilala mo.
Yun, oo.
Ewan ko ba dito, no?
Nako.
Kailangan may itsura eh, no?
Dito, ano?
Ewan. <laughs>
Posible bang ma-inlove ka sa isang kagaya niya?
Pag nakilala ko na siya, baka kasi, baka,
Ingatan mo lang yung cellphone mo, tsaka yung wallet mo. Conscious ka ba na maganda ka?
mukha ba akong conscious? <laughs> Ano, ewan ko, sabi nga nila parang sa set namin, ako lang yung artista nakatrabaho nila hindi nagle-lipstick daw. Kasi lagi akong kinakain ng lipstick ko eh.
Yun, oo. Tsaka huwag kang magpa-retoke, ha. Okay na yan. Perfect na yan.
<laughs>
Hindi, 24 pa lang siya. Hindi natin masabi.
Oh, mga ano, oh, huwag mong gagawin
Oo.
Pag umabot-abot ng mga
yun. Mas maganda pa rin yung natural.
<laughs>
ilang ano yan, makapal na yung labi niyan.
Oo.
Ganun na.
Ganun.
Kita mo si Gloria Romero, ang ganda pa rin, di ba?
Oo, sobra.
Habang umaano.
Nakita mo siya nung bata siya?
Yung sa alak yun.
Oo, di ba?
Naman.
Ang ganda, di ba?
Grabe.
Oo.
Ano yung pinakagusto mong bahagi ng katawan mo?
Mata. Sige, mata.
Mata rin, ano?
Cheers tayo dyan.
Cheers tayo dyan.
Cheers!
Cheers. Cheers.
<laughs>
Gumana na ako, tol.
Tumigil daw sa mata eh. Yan.
Di ba bawal din mag-cheers pag non-alcoholic daw?
Ay, ayan.
Na beverage.
Ah, ito ah. Tubig lang tayo, tubig lang
Tubig lang iniinom natin. Ha? For the
Oo nga.
ininom natin, oo.
record, mga bata.
Eh, tubig lang to. Paano yun?
Tubig lang iniinom natin.
Oo nga.
Last question, Mona Arci Muñoz. Maraming salamat sa pagdalo mo ngayong gabi.
Ay, salamat. Oo.
Kunyari bukas papanaw ka na, ano yung gusto mong huling hapunan mo?
Lengua estofado. Tsaka ano, tsaka leche flan.
Good answer.
Good answer. Ayaw mo ng baboy sa huli ko?
Palakpak.
Hindi gusto ko tenga ng baka. Ay, tenga. <laughs> Dila ng baka.
Hindi lang,
Dila ng baka. Mahilig siya sa dila.
Tapos malambot.
ayan, oh.
Laki kasi yung dila ng baka.
Arci Muñoz.
Okay, mga tol. Maraming maraming salamat and good luck sa career mo.
Thank you. Thank you.
Salamat.
Thank you.
Ang lamig na konti, no?
Ang ganda talaga ni Arci Muñoz, no?
May asawa na yan.